Ayan mga kaisan, may bisita po. Bibili daw po ng ano, pananim. Pananim na kamote. Bibili daw po sila. Hello po. Ay, kasama po ninyo.
Opo.
Ah, hello po. Ay, good morning po. Ay, hello po. <laughs> Ay, ano po?
God bless.
Kayo po yung kachat ko po. Ah, si ma'am po pala.
Opo, ako po yun.
Pasensya ko na, lagay pa sa loob.
Wala pong problema.
<laughs>
Ay, tayo po'y pasaka po.
Ito yung idol ng tatay namin, ng asawa ko.
Oo nga po, ay kumusta na po si... Wala na po si tatay, ano po?
Ano, kaya gusto nga niyang pumasyal dito kapag gumaling daw siya.
Oo.
Eh, hindi naman siya gumaling.
Ay, oo nga po.
Kinuha na talaga ni Lord.
Kaso wala eh.
Oo.
Hangang-hanga yun sa'yo, galing ka pa sa ibang bansa, sinusundan ka naman, gusto umuwi ka dito.
Ay, salamat po. Mm.
Oo, kaya ako napanood na din.
<laughs>
Opo.
<laughs> Kaya
<laughs> Ay, hello po. Ay, mga anak po ninyo po. Ay, hello po.
Ayan. Ito apo niya, dalawa.
Na, kumusta po ang biyahe?
Okay naman po dito.
Eh, ano lang.
Ah.
Ay, akala namin makakalusot kayo.
Kaya lang, pagdating dito,
Ay, hindi po. Hanggang dito lang po.
Ah.
oo nga, ito.
Opo.
Pero,
<laughs>
Ay, pero ano po? Isasakay ko kayo dito, tapos ay may motor po.
kasi may ano naman, daanan, pwede naman.
Oh, ay hanggang dito lang po. Bawal po.
Oo.
Ay, nga, hindi nga daw.
At mahirap po sa salubungan.
Oo nga.
Saka mga taniman ng.
Oh, kasya naman po ay pero pinagbabawal po at baka pag may kasalubong po ba.
Ah.
Pero nakakasulot po ang van. Opo. Oh, lusot po.
Nakakalusot naman. Kaya lang.
Ay, di wala nang makakadaan.
Ay, hello po.
Asawa ko.
Ay, sir. <laughs> Nakarating din na nanay. <laughs> Nakarating.
Ang
Ay, hindi na umabot si
Ay.
salamat.
tatay eh.
Oo nga po.
Oo.
Wala na po si tatay.
Hindi na po.
Sayang eh.
Ano,
Eh, mahina na rin talaga, hindi nakakaya.
3 taon siya.
Hmm.
Kasi nung siguro 2 years ka na ba dito?
Opo.
O yun, sinusundan ka.
Oo.
Wala na siya.
Lahat ng ano yung pag nangingisda kayo sa ibang bansa, nagluluto kayo doon sa dagat.
Opo. Oo, sa Kuwait po. Opo.
Naku, lagi na doon, lagi nag-ano yun.
Oo. <laughs> Hindi man lang kami nagpangita ni tatay. Ano po?
Wala nga, sabi ko nga, "Tay, kapag ka gumaling ka na, pupunta tayo sa kanila para ma-meet lang minsan."
Oo.
So, gustong-gusto ko yun kaya, ano, hinabot ng hating gabi yun. Eh, may sakit naman.
Panonood po.
May, di ba dami ng video mo?
Mm. Opo.
Oo, lagi yun, hindi yun na ano.
<laughs> Mm. Ay, tayo pasaka po.
Tara.
Para po makita po ninyo.
Ay, tara na daw.
Halika na.
Tayo po'y pabukid.
Oy, Jane!
Halika na. <laughs> Hindi na daw po sasama si nanay.
Hindi pa.
Eh, si Tarun.
Si, ay, yun, kasi si Bantay si dito sa.
Dito na lang daw po sa sasakyan.
Ay, hindi na po. Ay, sige po. Ay, dalawang balik na lang.
Kami na lang po.
Oh, yeah, halika na, Jane.
Dalawang balik mo na lang. Ayos lang sa iyo.
Welcome mo.
Sa puok.
Doon ka sa ano.
Ha? Ay, kaya nabibilangin natin. Di,
Bali, apat na malalaki po.
ay, kasya po dito ang apat.
Tsaka itong mga bata.
Dalawa.
Okay lang po ba kasama kayo sa video? Okay lang po.
Okay lang po.
Oo. <laughs> Ano nga po pangalan ni nanay?
Si Mila.
Ako, Mila Nicolas.
Hmm?
Mila.
Mila.
Ah, si Nanay Mila. Ah, ikaw po si Tita.
Roxanne.
Ah, si Ate Roxanne. Si Ma'am Roxanne.
Ito si Jane.
Si Romel.
Ah. Ano po yung mga apo mo na po? Apo na.
Apo ko na.
Ah, si Utoy, oh.
Ito, apo ko din to.
<laughs>
Ito si Simon, anak ng isa kong anak.
Ah.
Hindi na nakarating.
Mm.
Sabi ko nga, mapasyal na tayo kapag matagal ko na ang gustong pumunta dito.
Ay, oo. Na ano nga po ni Ma'am?
<laughs>
Eh, kaso mo tatay namin ay umalis na eh.
Oo, nakakalungkot naman ano po.
Kaya,
Ay, mga taga-saan po talaga kayo?
Sa San Pedro, sa Laguna.
Laguna po.
Opo.
Pero sa Sariaya po, may bukid po kayo dito po.
Meron po.
kasi ang sabi mo, dito daw ay magandang ang Quezon ay
Oh, mga minsan po ako'y papasyal doon.
ha?
Mga minsan po, papasyal po ako doon.
Sige po.
Oh.
O sige, pagka ano, yung anak ko, nakabili siya ng ano nga lang, 1,000 square meter.
<laughs> Wala siyang load. Wala load.
Aba, malawak na po yun.
Pero may bahay. Kaya nagustuhan ko na may bahay, may tubig na, may puso lang.
Oh. Parang bakasyonan po ninyo, parang ganun po. Ay,
Eh ngayon,
Ay,
oo.
sabi ko, mag-stay na tayo doon kasi pwede, nakita ko kasi yung tanim mong ano, kamote.
doon na siya naglalagay.
Oh, naanan po.
Sabi ko kay Roxanne, Roxanne, punta tayo kina Roxanne. Marami silang kamote, punta din.
<laughs>
Ay, tayo, kukuha po tayo.
Sabi ko, mayroon.
Oo.
Bibili daw siya.
Meron po doon.
Tsaka,
Saging, bibili din ako ng saging.
Oo. Ay, tara po, sakay po tayo.
Ah, ano ka?
Ay, sino bang...
Kami lang.
kami na lang dalawa.
Oo, sige. O tayo, antay madala kami sa puok.
Yung
Oo, sige. Una ka na.
Nalulog ako kaya.
Sige.
Hawak ka dyan ah.
<laughs> Hawak kayo ni Utoy ha.
<clears throat> Kapit ka dyan.
Totoy. Okay lang po ikaw dyan.
Sanay naman tayo sumakay.
Yan, ang bukid po.
Sabi ko, sana huwag naman umulan. Para...
Yun nga po inaalala ko, sabi ko, hala, baka mamaya yan. Dito po eh, hindi po dito uso ang sabi ko nga ay summer po. Dito po lagi maulan po.
Oo nga, eh, lagi naman narinig na napapanood ko naman yun.
Oo, kaya po sabi ko yun, gumanda ang panahon. Sabi,
Sabi mo pa nga, mag-aani na kayo. Kaya
oo, mag-aani na po, pero hindi matuloy-tuloy po at gawa ng yan ang ulan po.
umuulan. Oo. Sabi ko, napanood ko kahapon.
Nako po.
Sabi ko,
Yan po, si Kambal, oh. Ito eh.
ay, yung dalawang yan, lagi ko pinanonood din yan sila.
Oo. <laughs>
Kaya kilala ko sila.
Salamat po. Yun po ako. Ito ay padalawang taon na rin po nung pagkarating namin po.
Ay, sinabi ko rin yun.
Oo. Hey, morning! Para ay budin. Nakatikim na po kayo ng budin Tayabas po.
Ano po yung bubog?
Ito po ay specialty dito sa Tayabas.
Ay, wala pa rin kakainin.
Ala,
Kasaba cake po kung tawagin po.
Ah,
hindi kami
Kaluluto lang po kaya
Oo nga po.
naisip ko lang.
Oo nga, maliliit ba?
Ano, ay,
Ang hanap natin pa sanda ko eh.
yan po ay lakatan po.
Lahat ng Tagalog.
Lakatang Tagalog kung tawagin. Oh.
Maliliit. Yan ang atin. Yan ang
ay, Sa akin yung ano na kayo, yung pang
Oh, masarap ito ito. Ito mo kaway.
Wala yung pusa nakakot na naman. Maritche.
Bawal, bawal.
Yan, may bisita po tayo from San Pedro, Laguna po. Ayan, utoy.
Magandang Umaga.
<laughs>
Umaga pala.
Ayan.
Umaga pala.
Kain!
<laughs> Hayaan mo, abot na po. Pangabot na. Natuloy din eh, ano po.
Oo, sa wakas.
Natuloy din. Ano, utoy, dali, kain na, dali, dali.
Wala kayo, wala.
Yan.
Nakakain po ito.
Natuloy din sa mga pangarap.
Natuloy din. Dali, utoy. Kain na, utoy, dali. Dali. Nanay.
Salo-salo na po, aray.
Ala po.
Si Kautol po ay nato sa kabila. Sumaka ba si Utol?
Oo, nandun.
Nato sa kabila po.
Nag-aarado. Tumalon.
Hindi naman. Ano pala?
Oh, may laman po.
Ayun.
Pwede rin pong pananim yan.
Ay, ito itatanim.
Ay, pero pag palaman po, yun na andun, meron po tayong kukuha doon magaganda.
Ito ay, di ba ito isang buo?
Oh, pwede pong itanim din yan.
Gagano.
Ibig sabihin, ito kahit hindi na pwedeng galawin.
Wow.
Oo.
Kasi may ano na.
Ito po.
Ganito ang, ito po yung pananaid kung tawagin.
Ito po yung sinasabi mo na ano, na kailangan anim na, ay isang gano'n ng ano.
Ay, hindi po. Ito po yung ano lang din.
Ah.
Pag po magpaparami po ba kayo ng binhi. Pero ang itatanim po talaga yung ugat. Nandun po, kukuha po tayo.
Ah.
Waha.
Ganun pala yun.
Mm.
Masarap naman mamunot. Kaso ayaw sumama.
Oh.
Ay, di, mag-video ka din.
Ayan po, yan po ay, pwede pong ilaga na yan.
Habang nag-ano.
Ito.
Oh, ito po yung kung tawagin ay pananaid.
Ah, wala tayong.
Kumbaga po ba'y napaghukayan na, pero ito po ay mga natitira po ba sa ilalim.
Yung mga hindi nabubunot.
Ito po ay meron pang pag nakasulti ka, meron malalaki pang iba.
Yung mga hindi nabubunot.
Oo, ito.
Ayan.
Yan. Ito po ay masarap ilaga yung ganito.
Uy, malala. Ay, sayang oh.
Oo, pala sa kalaki.
Oo.
Maliit po. Pero po pag ano, malalaki po ang ano niyan, laman niyan.
Pagka yung sa uga, sa baging niya.
Oo, sa bagin po.
Simon, magbunot ka na, kaya mo.
Are, utoy, oh. Are, wari, pag ganito may laman din, oh. Nadali mo, utoy. Ah, maliit, are.
Yan yung ano, huwag niyo apakan. May tanim yan ng kamote na ano, baging kahoy.
Ah, gusto, yan, mahilig magmongkal yan, kuya.
Are, maliit, oh.
Ayan, sayang.
Alam na.
Oo nga, yung pala, wala tayong pangbungkal.
Ang ganda ng mga mitas dito. Ang sarap mamitas. Merong ano.
Ayan, ako naman yan.
Kailangan ko may itak naman.
Len, yung dahon.
Ito, oh, ate, oh, ganito, oh.
Oy, ang laki, Roxanne, oh.
Malaki, oh. Ito.
Ayun.
Wala.
Wow, ganda.
Mali.
Ang kinis niya, oh.
Wrong number.
Ay, ng pananim po, opo. Ito po, itong ano. Ito po ay gumapang na laang dito. Ay, nanay, tamo, dali ka po. Ito po, tamo po. May mga sae din pa. Tawag mo yung mga bata po. Kagaya po nito, oh. Kagaya po niyan, oh.
Ay, oo nga.
Are po, yan, oh.
Ay, oo, dahon.
Yan, are.
Malaki.
Yan, ito po.
Ito lang itatanim, ano? Iga, hindi na.
Ay, ang itatanim po dyan ay yung pinakang dahon po.
Ah, yung pinakadahon.
Yan, ito, kagaya po nito. Oh, yan. Laman po ito.
Ah, pang ano na to, pang luto na.
Oh, panluto po yan. Kukunin po. Ay, ito po, oh, tama po. Ito po yung mga gapang na po yan. Hindi na po yan tanim, gapang.
Anong, ay, ano na. Kumbaga, ano lang.
Ano lang po siya, basta na lang po siya tumubo.
Tumubo.
Ayan, oh, kagaya po nito, oh.
Ang galing, no? Ang galing naman ng kamote.
Ari po, oh.
Ay, ang laki.
Oh.
Ang galing naman ng kamote, no?
Yan. Oh.
Kung sa siyang ano, dumadami.
Kusa po ito.
Kumbaga magtatanim ka ng kaunti, tapos ano na.
Madali, madali po siyang lumaman.
Isang buwan lang ano, meron na.
3 buwan po.
Pero hindi na 3 buwan.
Opo.
Kasi ano.
Ito na po ang pananim. Ito.
Ay, dito ka.
Aran po at yun po na may pinapahingi din po namin ito sa mga kapitbahay po. Para po ba kumalat po ang yung variety po.
Maganda pati ito. Tama, may bunga pa nga dito. Oh. Matutulog oh.
Yan, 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 yan. Ang laki. Tama yung swerte po ni nanay tita. Ate, tamo.
Oh.
Ang laki oh. <laughs> Oh, ilaga ninyo tutoy.
Kain natin. Saan ko lalagay? Doon na lang sa
At yan ay mabubulok din, maano po ba? Tawag dun?
yung ano niya.
Masisira lang po.
Kasi mga ano naman sila eh.
Utoy, dali ka, hukain mo rin, tutoy, oh. Meron din eh, oh. Ito, tutoy, oh. Yan. Laman yan. O, dali, bunot. Yan.
Ano yun, binunot? Ba't ito binunot?
Ay, oh, balinghoy po yan.
Ayan, pwede.
Wow, naku,
Yan, malaki yan. Yan. Sige, bunot. Ah, ito pa. Meron pa sa kahangga, oh.
Uy!
Ari, tutoy, ari, oh.
Oh, ang laki.
Kainsan!
Ang galing ah.
Aba! Ah, swerte ano, tutoy. Ano, tutoy? Ang laki ng nabunot niyo, oh.
Galing ah. Laki na nakuha ah. Galing ah.
Ang galing mo naman.
Paano nakita yun, ha?
Sige, tutoy.
Ang galing ah. Ang laki.
Dapat ka?
Galing.
Daw, jackpot. Jackpot ah.
Kinuha niya lang.
Utoy, dalawa.
Ako ay nakuha ko.
Ay, si Utoy, ang laki, oh.
Malaki din, oh.
Ah.
Ha?
Toy. Ayan, oh.
Dalawa, dalawa. Ay.
Ito po yung mga gapang na. Ito pa, Totoy, oh. Dali, bunot niya rin. Meron pa isa din, Totoy, oh. Kaya mo, Totoy.
Ako, ugat na laki kayo.
Wow!
Sige. Kaya mo.
Kasi mga dulo yan.
Sige.
May basta may ugat, pwede po itanim yan, no?
Oo. Mga dulo.
<laughs> Hirap ba?
Ano, kaya ba?
Sige, Totoy. Kaya mo, Totoy. Yun.
Huli natin.
Ah, laki.
Yun.
Jackpot si Totoy, oh.
Malaki din?
<laughs> Si.
Jackpot ulit.
Opo.
Ang laki ah.
Panlaga ninyo. Ito po yung mga hindi natanim. Ito po yung gapang na.
Ang galing pala Ano yung kamote?
Maganda po yung lumaman. Ari po nanay, pwede rin pambakod, ari. Ito po ay maibaon laang.
Mabubuhay niya.
Oh, kaya lahat po nung napunta dito, binibigyan ko rin po nung ganari. Pag gusto po.
Oo. Yan, tama na yan.
Pagkadami po dito ng ganito. Ito po ilagikway.
Ito, tatanim ko din.
Ito po yung ginagataan, pwede pong ginisa. Balinghoy, gusto din po ninyo.
Gusto, oo, gusto kong ganito.
Pananim. Ah, sige po.
Pero ano lang, yung mga putol lang.
Oh, yung mga tapon po.
Oo, huwag yung tanim mo, kawawa naman yun.
Oh.
Magbubuhay pa nga lang yan sila eh.
Ah, marami po di yan. Padalhan ko din po kayo ng ano, papaya po. Ah, ito para po. Yung iba po daw ay hindi ba kilala itong lagikway?
Ay, kami, kilala ko yan.
Ah, kilala niyo po. Ah.
Kilala ko to. Kaya nga nung nakita ko sa sayo nung nag-ano kayo, nag-vlog.
Ay, nanay. Isid natin sa sako, nanay.
Ayan. Simon, bitbitin mo na. Huwag mo na ilagay dyan. Tama na yan.
Pwede na maglaba na po.
Oo.
<laughs>
Ayan, meron palang bumaba.
Ayan oh, hindi mo na po nanay kailangan ng ano, ng palanggana.
<laughs> Kaya nga.
Diretso na.
Ang sarap naman dito.
Oh.
Dahan. Talaga nang ang linis pa.
Pwede pong maglaba. Yan.
Ang linis pa ng tubig.
Oh, malinis po yan.
Galing to sa bundok.
Oh, galing pong Banahaw yan. Mount Banahaw po.
Ang lakas.
Opo.
Wala, dito ko talaga nakatira. Wala na iba.
Ay, wala po. Wala. Dati po ganyan kami. Ay, kung wala pong trabaho si Mrs. Eh, dito kami titira.
Oo.
Oo.
Sayang naman, may trabaho mo.
Ay, may trabaho po eh. Sabi ko nga ay dito na kami titira ay.
Pagkano na?
Tayo,
Pag nagkaedad na.
Oh, pag nagpurgod na po.
Oo, eh, malawak naman itong
Oh, sabi ko dito na kami maninirahan at di wala na pong intindihin po ba sa tubig.
dadalawa lang naman ang anak mo.
Oh.
Mahilig yan sila sa tubig. Walang ka mahuhuling.
Nagtapak na si nanay, ano po.
Walang mahuling isda dyan, ha?
<laughs> Nanay, maraming salamat po, Utoy.
Ay, nasabi. Ay, maraming
Maraming salamat po sa inyong
Ah, kami po para si
salamat ha, sa inyo.
pagbisita.
nanay po ay nasa meeting ay.
Patuloy ko kayong
Oh.
Salamat po.
Oh, sayang po na hindi po umaabot si Tatay Rodrigo.
oo, lalo nang masayo kung nakita niyo yung
Oo nga po. Ayun na lang po, ipagpatuloy po ninyo ang gusto ni Tatay.
yun nga, kaya sabi ko sa kanila, punta tayo.
Yung pala si Tatay ay halos nanonood sa akin araw-araw, pinagpupuyatan po.
Oo, simula pa nang nasa ibang bansa ka pa, no?
Oo, araw-araw po, ganun po.
Siya nga nagkwento sa akin. Kaya, sabi, eh, yan, si ano, pati mga kapatid mo.
Opo.
Inano niya yan. Sinasabi sa akin, may kapatid ka daw doon sa ano, sa,
Tagkawayan, Quezon. Opo. <laughs> Talagang subaybay na subaybay ni Tatay.
Sabi, ay, abroad din yun.
Ano po?
Sabi ng gano'n, hindi na rin umalis. Tapos may kapatid ka pang, oo.
Si April Joy. Oo, si Nini po.
Sabi, ay, isang anak lang yan, na babae.
Mm.
Kaya nakilala ko kayo, yung ano, sabi ko, ay, ganun.
Opo. <laughs> Talagang subaybay ni Tatay ang buhay namin.
Sabi ko, tay,
Ano po?
oo, kaya kung ano yung magandang mga ano mo doon sa ibang bansa, Kinukwento niya yun sa amin.
Opo. Mm.
Tapos nung umuwi ka, yun na, doon na kuminento ka na.
Oo.
Kaya ayan si ano, si Anthony, kaano lang yan, kararating lang yan.
Opo.
Doon kayo sa may, yung mga may bunga, doon kayo, doon may mga puno.
<laughs> Mm. Mm.
Doon ka pa tsaka bagong ano, bagong palay, saan yun yung sabi, eto yung aming, umalis ako, ito yung palayan namin.
Oh, iba dito po sa kabila po. Opo.
Oo, sabi niya, eto yung palayan namin, umalis ako.
Oo. Mm.
Tapos nang ano, nang may isda pa yata kayong,
Opo, nanghuhuli po. Mm.
oo, meron, kaya alam na alam niya yun. Kaya sabi ko sa kanya, dapat tayo talaga makapasyal ka dun kay Insan para makita mo sila ng personal.
Mm. Sumalangit nawa si Tatay Rodrigo po.
Pero ngayon, siguro masaya na yun dahil nandito na kami.
Opo.
Saka pinuntahan.
Sa awa ng Diyos naman po ay...
Salamat sa ano.
Apo. Maraming salamat po. Ara po yung mga pananim po ni nanay. May mga balinghoy, may ring maibakod po nanay doon sa iyong...
Gulay. Ito ay babakod ko pa.
Oo. Oh, dala mo na po yan. Tsaka po ari kuya, ay bubuhatin ko po.
No, it's not watermelon.
Parang malambot ang aking gulong ah, mamaya.
Your favorite.
Buhatin mo to. Paya. May ano,
Anay,
It's your favorite.
salamat.
salamat po marami, maraming salamat po.
Salamat.
Oo. Ingat po kayo.
Bless sa pagbabalik.
Utoy, salamat ah. Sige Utoy.
Sabi, uy, thank you ah.
Thank you po.
Thank you po, thank you po.
Thank you, salamat.
Oh, ingat po.
Maraming
Salamat,
Utoy,
salamat po.
marami.
salamat. <laughs> Hindi ka kasama yan.
Sige.
Ayan, my horse.
Hello.
<laughs>
Kuya, bye-bye.
Salamat po kuya, salamat. Thank you. Ingat kayo ha. Salamat po. Thank you po.
Nagpicture na kami sa kanya.
Hindi po tayo picture. Picture na kayo, dali.
Ah, dali, picture po.
Kasama ka daw kayo eh.
Okay, dali.
Teka lang.
Dali, Utoy, dali.
Teka lang, parang ano. Masyado maliwanag.
Against the light po.
Masyado maliwanag.
Nagulay pa ako ha.
1, 2, 3. Woo. Isa pa. Okay.
Yan, salamat po.
Po.
Ingat po.
Ah, salamat ng marami.
Salamat po, ala. Eh, ingat sir.
Sa susunod, pag ano, pag
Oo. Oo. Hindi ka sir magmamano obra.
oo, atras na lang daw.
Ah, sige.
Mag-ano na lang ako ulit sa'yo.
Ah, sige po.
<laughs>
Salamat na marami po ha. Nanay, ingat po. Ingat kayo sa biyahe. Totoy.
Sige.
Oo, sige po. Ah. Salamat. Oo. <laughs>
<laughs> Ah, meron ako sticker.
Sige. Oo. Oo. <laughs> Sige po, salamat po ha.
Thank you ah.
Oh, tika lang kuya ha. Sige, di niya manobra sa kabila po. Ah, sige po, salamat po ha. Ah.